Tumawag ang S T C sa akin kanina para i-renew yung aking wifi. So maaga akong pumasok ngayon dahil hapon ako papasok, six P M yung trabaho ko. Hello guys, for today's video ay samahan niyo ako na papasok ako sa aking work. Ngayon ay naglalakad ako papunta doon sa aking trabaho. So itong pinagtatrabahuan ko guys ay walking distance lang sa bahay ko kung saan ako nakatira. Ito ang isa sa pinakagusto ko dahil walking distance lang ako sa pinagtatrabahuan ko. So hindi ko na kailangan mag-taxi, mag-bus. Malapit lang po ito kung saan ako nakatira. So ayun na nga guys, palakad ako ngayon pero nararamdaman ko na yung init ng araw dito. Mainit na talaga ang panahon dito sa Kuwait guys. As in, umiinit na siya ng painit ng painit. Nasa bungad pa lang ito ng init dito ha. Pero next month, ang, uh, pinakamainit talaga dito next Jan, June, July, August. Yan ang pinakamainit na season dito sa Kuwait. As in na napakainit. Umaabot talaga yan siya ng fifty-three, fifty-four, mga ganyan yung init dito. So ayun nga lang, maswerte nga lang po kami dito dahil naka-aircon kami. Dito sa Kuwait guys ay twenty-four hours gumagana ang aircon pag tag-init. Kasi kung patayin mo talaga ang aircon, nako po, mamamatay ka sa init dito. Super init po dito pag tag-init talaga dito sa Kuwait. Kaya twenty-four hours yung naka-on yung aircon dito. At uh, yun nga lang, kinagandahan din dito ay mura lang yung kuryente dito sa Kuwait kahit na naka twenty-four hours ka na nag-air. Mayaman ang bansang ito kaya kahit na twenty-four hours ka mag-aircon ay okay lang dito kasi mababa lang yung binabayaran mo na kuryente dito. Unlike sa Pilipinas, napakataas ng singilan ng kuryente. Fast forward na tayo guys, nandito na ako ngayon sa kung saan ang workplace ko. Kasi naghihintay na yung sa akin yung magdi-deliver ng wifi ko kasi uh, renew ko yung wifi, wifi ko sa S T C tapos binigyan nila ako ng new routers. So sa new routers na yon kasama na uh, sa seven K D pala yung babayaran ko every month, kasama na yung routers na bago. So kinuha ko na yung chance na yon na offer sa akin kasi every year nagre-renew talaga ako ng, ng wifi. At saka itong kinuha ko na wifi na to ay one terabyte, seven K D na po with routers. At saka two years contract po itong kinuha ko para hindi na ako mag-renew every year. So isahan na lang na kinuha ko. So andito na pala guys yung uh, delivery sa akin ng routers ko. Andito na yung lalaki at nakuha ko na yung routers ko. Andito na siya. Uh, kinuha lang nila yung civil I D ko at nag-sign lang ako. At ito, dineliver na nila ito sa akin ng free delivery po. The same day, talagang i-deliver nila sa'yo yung bagong uh, wifi nag, uh, routers sa'yo. Itong routers pala, I mean. So naka five G routers na yan siya. Touchscreen po itong routers ko. Napakaganda, napakalakas po nito kasi bago siya.
Kaya kinuha ko na talaga yung chance na yon na okay, sige, akin na lang yan, kukunin ko na yan. Pag rene- uh, renewal yung S T C ko with uh, new router. So, ito na siya guys, buksan natin. So, malaki siya. Malaki yung uh, routers unlike doon sa old routers ko. Kasi may old, uh, itong ginagamit ko ngayon ay medyo maliit siya na routers. Pero ito, malaki siya. Uh, maganda siya kasi touchscreen at five G na po yan. Uh, yun na nga yung kinagandahan sa pag-wifi ang gamit mo kasi minsan binibigyan ka talaga ng uh, S T C, ini-inform ka nila kung ano yung magagandang offer na ibigay na nila sa'yo. So, so yun lang guys, hanggang dito na lang yung mini vlog ko. Salamat!